Laing trade fair activity na pod ang gibuhat sa usa ka mall sa GenSan. Ang mga produkto gama mismo sa singkwenta y uno ka micro, small and medium enterprises kon M S M Es. Pila pa dinhi ang food and drink products, souvenirs, arts and craft ug clothing. Usa pa sa pinakadugay nga negosyante kanila si Nanay Susana Marqueda nga dunay produktong gama sa turmeric.
Wonder herbs ni siya sa akong kinabuhi kay nagkaroon ko og breast cancer that was ah, nineteen ninety-one. So first baby nako, unya ang medication lang ato is turmeric. Unya after twenty years, nag-transfer na pod sa Pikas breast. So turmeric pa din, unya nine babies nako, breastfeeding tanan, walang operation.
Duna pa kanila ang hangtod karon nagabangon gihapon sa pandemya, sama na lang sa magtiayong Delphine, kinsa naka-focus sa pagpakusog sa ilahang negosyong empanada.
Yung government talaga has been, been very helpful. Kasama rin kami sa Kadiwa, mga ganon. So, uh, uh, malaking bagay. At the same time, we restarted our business with the help of the government kasi napahiram din kami ng, ng money. So, yun. Uh, we are very happy na ano, and we will be participating in all the activities ng government.
Sa mga trade fair activity, dili gyud mawala ang produktong pastries. Duna pa dinhi ang gama mismo sa mag-igsuong Tan. Nga sumala pa ni J D, wala kini gitipid sa ingredients.
Yung tao, as in there's volume, there's traffic, there's really, really more people coming in and mas malaki talaga yung exposure. Kasi pag home base ka lang, di ka nakikita eh. So, ang ano mo lang is how active you are in social media.
Kung ikaw mahilig sa beauty products, duna sab skincare products nga gama mismo sa negosyanteng si Anne Rose Kongson.
Actually, noon kasi ako is very allergy talaga ako sa ano, sa mga product, lalo na yung may mga chemical. So, since na napag-aralan ko din ito, so ginawa kong organic for my own consumption lang. Hanggang sa dumating yung time na word by mouth na, so ayun na, tinuloy-tuloy ko na talaga kasi naisipan ko maras marami akong natutulungan.
Ang trade fair and exhibit, pila lang sa highlight activity matag selebrasyon sa Yaman GenSan asa tumong mas ma-promote ang produkto sa mga M S M Es. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo. Brigada News.